Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-eight ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Pedro Chanel. Kamusta? Si San Pedro Chanel ay isang pari at misyonero na Marist mula sa Pransya noong ika nineteen siglo. Isinilang si Pedro Maria Chanel noong Hulyo twelve, eighteen oh three sa Quet, Pransya. Sumali siya sa seminarista sa Belley noong eighteen nineteen at inordenahan bilang pari noong eighteen twenty-seven. Pagkatapos ng kanyang ordinasyon, nagtrabaho siya bilang bisepari sa iba't ibang mga parokya sa Pransya. Noong eighteen thirty-six, sumali si Pedro Chanel sa Society of Mary, Marists, at ipinadala sa misyon sa Timog Pasipiko, sa isla ng Futuna. Dumating siya sa Futuna noong eighteen thirty-seven, kung saan nagsimula siyang mag-ebanghelisasyon sa lokal na populasyon, sa kabila ng mga hamon at suliranin na kanyang kinakaharap. Sa kasamaang palad, si Pedro Chanel ay bininyagan noong Abril twenty-eight, eighteen forty-one ng mga lider ng relihiyong sinaunang pangangalakal sa isla dahil sa kanilang puot sa Kristyanismo. Siya ang naging unang martir na Katoliko sa Oceania. Narito ang isang dasal na nakalaan kay San Pedro Chanel. O Diyos, na pinagpala si San Pedro Chanel ng katapangan at di mababago ang pananampalataya, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pagtanggol, ng biyaya na magpatuloy sa aming sariling pananampalataya at tularan ang halimbawa ng pagmamahal at paglilingkod na walang hanggan na iniwan niya sa atin. Naway maging tulad namin siya, nagpapatotoo sa aming pag-ibig para sa iyo at sa simbahan, at nagtatrabaho para sa pagtatayo ng iyong kaharian sa lupa. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Luis ng Montfort, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.